Magandang gabi po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta po, YouTube channel. Please watch. Salamat. Alam niyo po, meron po akong topic ngayong gabi tungkol po sa paggawa po ng tawas. Mula nang nalaman ko po ang pagtatawas po ay masyado po akong na-excite at na-amaze po talaga ako kung bakit nangyayari ito. Marami po akong katanungan tungkol sa Diyos. At lahat po yan ay nasagot naman niya ng tama at nasagot din ng tawas. Kaya po, nung meron pong taong may sakit sa amin ay tinawas ko po siya. Hindi ko pa po ito sinabi sa aking mga kapatid. Pero nakita ko na po na meron na pong mangyayari sa kanila. At totoo nga pong mangyayari ito. Madali ko pong malaman kung ano po ang mangyayari. Mas nauuna ko na pong nalalaman kaysa po yung mangyayari. Parang binigay ito sa akin ng Panginoon niya na nalalaman ko na po agad. Kaya ngayon ko lang po ito kukwento po sa inyo. Dahil nung alam kong pawala na ang isang mahal sa buhay, ay natawas ko na po at ang lumabas po sa tawas ay ito po. Ipakita ko po sa inyo. Lumabas po ang tawas na ito na ang ibig sabihin po yan ay isa pong uwak. Ito po ay isang premonition. Ibig sabihin ay itim na uwak. At ito po ay isang negative. Totoo po yan. Salamat.